Sa number 8, Councilor Al Victor Espino magapasaka sang counter charges sa nag-file sang reklamo angot sa pagbakal sang duta sang syudad sa Barangay Granada. May report si Nico Delfin.
Tubtob karon wala pa makabaton sang kopya sang ginapatihan reklamo nga na-file sa Ombudsman sanday Mayor Albee Benitez kag 17 ka iban pa may kaangtanan sa pagbakal sa masobra 74 ektarya nga duta sa Barangay Granada. Nahauna ini nga kaso nga ginapangatubang sang alkalde nga para sa iya kabahin lamang sang political propaganda, ilabi na nga nagahilapit ang adlaw sang local campaign period.
Ang process sa pag-acquire sang property, no, went to the rigid, stringent procedures nga gina-put in place sa aton nga syudad and for all local government. As of now, I'm just answering based on media reports. Wala pa official nga naglabot sa amin.
Kabahin sa mga respondent sa kaso si Councilor Al Victor Espino nga nagsiling nga tuman ka malisyoso ang gin-file nga reklamo, pero indi siya magduha-duha nga mag-file sang counter charges sa tion nga malampuwasan nila ang kaso.
But siyempre, mabalos ko yan. Ang forgiveness, okay lang na yan. Pero di balusan ko man sila. So, hulata lang, pagkatapos lang sini sang ini nga kaso, call me whatever. But I think forgiveness has its place in this world. But then again, hindi mo na pwede nga ginhanot mo ko, mapa-cute-cute lang ko.
Nanindugan naman si Councilor Thaddy Sayson nga pamuno sang Committee on Finance sang Konseho nga hindi overprice ang pagbakal sang duta taliwas sa mga alegasyon nga nagagwa sa social media.
Simple lang, we are prepared. We have been preparing all the papers for the past 1.5 years kag kis-a ni siya natapos ang transaction. So we are very confident of the process that we took in the purchase of this property.
Ginpatag na ni Benitez nga ang pagbakal sang duta ang kabahin sang land banking program para sa ginatuyo nga dugang nga housing program, pagtukod sang bag-o nga patio, kag iban pa nga mga development project sa syudad. Nico Delfin para sa Digicast Negros.